Hello guys, good evening sa inyo dyan. Shout out. Burn out ito guys, sa Imus. Sana all burn out, ang dilim. Yung nagdadalang liwanag dito, yung buwan lang. <laughs> Ayun, sana all maliwanag ang buwan. Sobrang dilim. Parang ano, parang may sumbing masasalubong. Hala, BS Colette, buti pa kayo dyan, meron kayong kuryente. Kami burn out dito. Burn out isang ano na. Mga ilang oras na rin. Mga ilang oras tuloy, mga ilang minuto na din pala. Mali-mali pala ako. Hala, sobrang dilim. Ang init sa loob ng bahay, kaya dito kami sa labas. Pauwi na ako galing work. Oh my God, ayun yung buwan. Oh. Shout out sa buwan na maliwanag. Thank you sa'yo dahil maliwanag ka. Oh my God, sana bumalik na yung kuryente. Ang hirap pag walang kuryente. Ang init. Maliligo pa naman ako. Thank you sa inyo dyan, guys. Hello, uso matulog sa labas. <laughs> Shout out sa inyo dyan. <laughs> Aray ko. Shout out sa mga tao na nasa labas, nagtatambay. <laughs> Aray ko, naiiyak. Bye-bye na sa inyo. <laughs>